The tribute to the flag.
Ika-12 ng Hulyo, 1898, iwinagayway ang watawat ng ating bansa mismo sa balkonay ng ating yumaong kapatid na si General Emilio Aguinaldo. Mga kababayan, ang watawat na naladlad sa inyong harapan ay isang watawat ng ating bansa. Ang Pilipinas. Kumakatawan ito sa isang bayan na nagkaisa, na sa bawat himay ay may angkop na hugis ng tungkulan. Isang pangheograpikong sakop ng mga lupain na walang kabawasan. Isang republika, demokratiko, malaya, at nagsasarili. Ito isang sagisag na pambansang kalayaan na nagsasalarawan ng lahat ng kaakit-akit at dinadakila sa buhay ng mga Pilipino. Hinubog ng matipunong kamay ng panahon, binigyang buhay ng isang mapagmahal sa kalayaang mga mamamayan at inakay ng mapagpalang diwa sa luklukan ng mga bansa. Naging pamalagiang palatandaan ito ng ating mga pagmamana at nabubuhay na sagisag ng ating mga karapatan nang tayo ay isilang. Ang kaluluwa nito ay mabubuhay hanggang sa wakas ng panahon at ang kanyang matatayog na mga adhika ay matatapos lamang kapag ang mga bansa at mga lahi ay magmaliw ng ganap. Ang araw ay nangangahulugan ng kawalang hanggang buhay ng ating bansa at sagisag ng palagiang liwanag na pumapatnubay sa kapalaran ng ating lahi. Ang walong silahis ay kumakatawan sa unang mga lalawigang nagkasama-sama. Tinutukoy ng tatlong mga bituin ang tatlong malalaking mga pulo: Luzon, Visayas, at Mindanao, na inihandog sa atin ng kalikasan ayon sa kalooban ng Poong Maykapal.
Ang puting tatsulok ay nagsasaad sa ating mapayapa at magiliw na mga hangarin. Gayon din ng katapatan at kawagasan ng ating mga gawain ng tatlong simulain ng masonerya. Ang pagmamahal ng kapatid, pagsaklolo at katotohanan. At ng mga banal na panuntunan ng pananalig, pag-asa at pag-ibig. Ang bugaw na kalawakan ay nagpapakilala ng ating pag-ibig sa inang bayan at ang matayog na panuntunan ng hangarin. At ang malapad na pula ay nagpapahayag ng ating walang humpay na kakayahan na nagpapanatili sa atin ng isang bahagi sa kalawakan ng kalangitan. Sa kabuuan, ang tatsulok, ang araw, at ang tatlong mga bituin na bumubuo ng ating watawat ay maliwanag na mga sagisag ng pagkakapatiran ng tao sa ilalim ng pagiging ama ng Diyos. Tulad ng pinangarap ng ating mga ninuno, nawa'y pumainlang ito sa ibabaw ng mga lupain na maliligaya ang mga mamamayan sa panghabang panahon. Hayo ang ating watawat! Umawagayway! Isang sagisag ng pambihirang ganda at makabayang kabuluhan. Ang palad at unang pananglaw ng ating mga mamamayan sa isang mapayapa, nagsasarili at malayang pamumuhay. Magpugay kayo dito, sapagkat ito ang kabuuang ganap ng kaligayahan ng ating mga ninuno sa panahon ng mga siglong nagdaan. Hagkanin niyo ito, sapagkat ito ang watawat na magigiting ng mga anak ng ating General Soliman at Maria Clara. Damhin ninyo ito sa inyong mga dibdib, sapagkat ito ang banal na watawat na minumutya ng ating Pilipinas. Ingatan ninyo ito sa inyong mga puso, sapagkat ito ang palatandaan ng ating mga kapatid na nagbuwis ng buhay sa kapakanan ng ating bayan. Mahalin ninyo ito, sapagkat ito ang walang kasing halagang alaala ng ating bayan na mananatili magpakailanman sa lahat ng magiging katayuan natin sa buhay. Igalang ninyo ito ng lubusan, sapagkat ito ang nabubuhay sa katauhan ng diwa ng lupang ating sinilangan. Pintuin ninyo ito, sapagkat ito ang banal na tibaman na siyang pinantakip sa duguan at luray-luray na katawan ng ating mga kawal na namatay.
Magpala at ialay sa Maykapal, sapagkat ito ang bunga ng pagpapakasakit ng ating mga bayani na namayapa na. At magtiwala sa makapangyarihang Diyos at sa mga taong katarungan upang ito ay mapanalig sa inyo, sa inyong mga anak, at iaanak pa ng inyong mga anak. Luwalhatiin at lalong higit na pagpalain ng ang mga namatay sa kapakanan nito, sana'y di nangamatay ng walang kabuluhan.
Thank you, Brother.